Nandito ka sa ibang bansa, yung asawa mo sa Pinas ganito ang ugali, ano kaya ang dapat mong gawin? Pag umalis kasama ang mga barkada hindi alam kung saan pumupunta, hindi marunong magpaalam, gabi na pag umuwi, pero kung mamalingki na hindi dapat magpaalam magsasabi tuloy, baliktad yata utak nito. Palaging pinapadalhan ng pera, wala namang pinagkagastusan na iba, sarili lang niya, wala din namang binili na mga gamit, pero panay kinakapos sa pera, pati mahalagang gamit ibininta pa, katulad ng wedding ring at mga iba pang alahas, nagkanda utang pa sa lending. Tama talaga ang kasabihan, kadalasan umano ng tao pag makahawak na ng pera magbago, kung noon sa wala pang pera nasa bahay lang, yung nakahawak na ng pera kung saan-saan na nagpupunta, kahit pagpaalam man lang o respeto sa nagbigay ng pera niya nakalimutan na, dati sa wala pang pera kahit pag-utang sa tindahan takot pa, baka hindi makabayad, ngayon na wala ang takot mangutang sa tindahan, pati lending kurides na, walang patawad, at hindi na marunong magbayad, pagsingilin sa inuutangan niya magalit pa, iba talaga ang kapangyarihan ng pera kung magpadala tayo, hahay buhay OFW talaga. Ang pera nakakasama, pag hindi mo makontrol ang sarili, nakakasira pati ng relasyon, kaya dapat chill-chill lang pag magkapera, parang wala lang, mas maganda kung ano ka nun sa wala kang pera ganun pa rin sa nagkapera ka na, wag yung parang linalamon ka na sa kapangyarihan, parang sino, dahil sa pera nasira tuloy ang buhay mo. Paano naman kasi hindi na maganda ang pinaggagawa, nakalimutan na ang dapat gawin o hindi dapat gawin, dagdagan pa sa impluwensya ng mga nakapaligid na mga kaibigan, kaya isip-isip pag may time sana, para hindi mapahamak wag yung enjoy enjoy now. Iyak-iyak letter, tandaan natin minsan lang tayo magkamali hindi na maibalik. Ang buhay ng tao hindi katulad sa palabas, kahit napanood mo na pag gusto mo manood ulit pwede pa rin ulitin, oras nagkamali ka ng desisyon o nakagawa ka ng hindi kaaya-aya, goodbye talaga ang magandang buhay mo. Mapasama ng hindi oras, walang nag-una ang pagsisi, nasa huli. Kaya dapat mag-una ang isip mo, huwag ipapahuli. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana may napulot tayo na onting aral. Sana suportahan ninyo ang channel ko, ang DENTOY TV, sa pamaraan ng pagpindot ng subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa inyong panunood. Sa muling upload ko naman ng video. Mabuhay at bye-bye.